Oh, so ito, naku po, mapipikon na naman itong mga ilang nasa kampo ng DDS. Na-cancel na naman uli yung pong kanilang maisog na rally sa Tacloban. <laughs> Okay, nag-post ng picture itong si Tatay Harry Roque na aerial shot. Okay, kung saan <laughs> pinuno ng mga dump truck, ng mga bus, ng mga malalaking mga sasakyan, <laughs> yung pong Freedom Park sa may Tacloban. Dito kami nag-rally nung nakaraang eleksyon eh. Naalala ko to eh. O, sabi ni Tatay Harry Roque, "Freedom Park where Tacloban Maisug was supposed to be held. Magpapasupil ba tayo uli?" <laughs> Okay. Parang wala nang lugar sa Pilipinas kung saan na makakapag-rally itong kampo na ito. Eh sa akin lang ah, ang dami-daming mga lugar, ang dami-dami. Dito pa, sa bakuran, di ba? Sasabihin na naman nila, inutos na naman to ng Malacanang o may ginawa na naman dito si PBBM. Pero kung iisipin nyo, kung ikaw yung mayor nung isang syudad, papayagan mo ba na gagamitin yung isang lugar tapos ang gagawin lang ay bastusin at kung ano-anong mga itatawag sa iyong sariling kapatid? Di ba? Parang it doesn't make sense. Talagang ipipilit at ipipilit nila eh. At alam naman nila na hindi sila makakalusot dito sa ano, <laughs> hindi sila makakalusot dito sa syudad na ito eh, sa Tacloban pa. Diyan yung planong bastusin mismo yung mga Romualdez, di ba? Eh, that is the reality of the situation. Eh, sa akin, ganito lang din yan eh. Di ba? Isipin nyo kung gagawin naman yan sa Davao. Papayag ba yung mga Duterte na babastusin sila sa sarili nilang syudad, sa sarili nilang teritoryo o sarili nilang baluarte? O kunyari sa Ilocos Sur, papayag ba sila Manong Chavit <laughs> at kung na pupunta doon para lang bastusin? It's common sense, di ba? Sabihin mo ng ano yung mga politiko natin, pero that is the truth of ano eh, politics in our country, di ba? Eh, sila din naman, ganyan din naman sila, di ba? Subukan mong gawin din yan sa Davao, na kung saan babastusin mo yung mga Duterte doon, di ba? May kalalagyan ka rin. Kaya sa akin, eh, parang baka sinasadya nila dahil alam nilang mapipigilan sila para magrereklamo na naman ganyan. So, basahin natin itong open letter ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Tacloban. I am writing this open letter to the people of Tacloban in the light of recent events that have brought inconvenience, discomfort, and disruption in their <laughs> lives. This is for all those whose flights have been canceled, travel to the city have been restricted, normal activities disrupted by unscheduled power interruptions, and obstruction in the use of RTR Plaza. Yung pati daw yung mga flight, binili daw <laughs> lahat ng flight papuntang Tacloban. So wala ka na masasakyan pa Tacloban. Parang ganun ba yan?
All these places have one thing in common, the Maisug Rally scheduled on May 25. Actually, inusog na nila dapat bukas eh. May 26 din eh. Ayan. Ano pa ba dito? Sana sa dulo na, mahaba to eh. It is a sad day for Philippine democracy. On second thought, this is a challenge for us to prove that we deserve democracy and the rights that come with it. As someone once says, they have rights who dare defend them. It is defense of those rights that we speak up and continue to speak up until those who seek to deprive us of them will get the message. Ayun. So, yun po. Pag sila na yung ano, doon na yung mga rights. Pero pag sila nakaupo, ano yung mga rights-rights na yan? Kailangan ba natin yan? Hindi eh. Ano yan, nakakaano lang yung mga rights-rights na yan eh. Pero pag sila na yung nagigipit, doon na nila sasabihin yung mga rights. Di ba? So, yun naman ang problema dyan. Ito yung itsura doon sa RTR, puro mga truck, oh. Ay, nako. Alam nyo, kayo na bahalang humusga kung ano ba sa tingin nyo yung nangyayari dyan. Pero sa akin lang, di ba? Eh, yung mga politiko, eh, kung sa Davao subukang may ganun, di ba? Sa Davao sumubok may maganyang ano, di ba? Nakabalik na kung sa kanila gawin, di ba? So, yun lang naman ang punto ko dyan. Tapos, alam naman natin kung gaano kabigat yung tensyon na nangyayari ngayon sa Davao. Si Mayor Baste hindi din natutuwa doon po sa mga na-relieve na mga policeman na identified sa kanila at maaaring malalapit sa kanila. 'Di ba? At pinalit, puro mga tao siguro na bago, mga kay PBBM na. Tapos yung dalawang batalyon pa ng SAF na nandun ngayon sa kanilang syudad. So ano kaya ibig sabihin niyan? Ako, paliit po ng paliit yung pong kanilang ginagalawang mundo at pagulo ng pagulo yung sitwasyon at makikita na lang po natin in the coming days or weeks kung talaga po bang magkakaroon ng arestuhan, magkakaroon ng maaaring... Kasi nakita ko din kanina yung mga baril ni Quiboloy, eh, parang nagsinurrender na eh. So unti-unti po dinidisarmahan, unti-unti po ay inaalisan ng kapasidad para po lumaban pabalik. Kasi ayaw naman po natin yung pag nagka-arestuhan eh, magkakaroon pa ng hindi magandang engkwentro, di ba? So yan po, eh, ito po, nako, saan kaya sila pwedeng magmaisug na rally? Pwede naman siguro sa mga private na lugar, di ba? Sa panahon ngayon, may mga private na lugar naman na pwede silang puntahan. Doon sila magsalita, doon sila magprograma, doon sila di ba? Kayang-kaya naman nila yan. Mga may budget naman sila eh. Yung sa Maynila nga na ano eh, yung sa Maynila nga na sa SMNI, tuloy-tuloy, di ba? Ilang araw yun. Wala namang naging problema doon. Kaso ito eh, gagawin mo, di ba? Eh, isipin mo ikaw yung mayor, tapos yung kapatid mo ang sasabihan ng mga kung ano-anong mga hindi magagandang salita. Di ba? Matutuwa ka ba? Siyempre hindi din eh. So, di ko alam. Pero, yan, ganyan po ang sitwasyon <laughs> ngayon sa Tacloban. So, yun lang po yung masasabi ko dyan. Thank you very much po. See you po sa next vlog. Stay safe parate. Bye-bye, guys.